Ngayon tayo sa Barangay Tangos North at bibisitahin natin si Lola Paning kasi nag 100 years na po siya. Okay, so meron lang tayong konting regalo. Ay, konting regalo. Ay, ito na pala. Oh, Lola Paning, kamusta po kayo?
Oh, malakas-lakas pa.
Happy birthday. Malakas. Oh, nakakausap pa natin. Oh, malakas pa raw.
Ngayon, nagtitinda pa nga ng
Oh. Naka-live po kayo.
Oh.
Ha? Kaway-kaway kayo. Yun. Oh. Ha? Ang galing ah.
Ah.
Oh. Ano sikreto natin, Lola?
Ah.
Ano kinakain niyo, Lola?
Ano sikreto nyo?
Wala, oh.
Ha?
Ala.
Wala.
Wala akong sikreto.
Walang sikreto. Hindi raw sikreto. Ha?
Nagkakarne ho pa ba kayo, nanay? Kumakain ka pa ng karne?
Madalang lang ho.
Ha?
Madalang lang ako kumakain
Ah,
Ano
karne.
madalang.
kinakain niyo?
Gulay.
Gulay.
Mga gulay, prutas yun.
Yan, gulay. Yan, gulay prutas. Tapos nagbebenta pa raw siya, oh.
Ganun lang.
Tindihan niya yan.
Yan nga, nagtitinda-tinda ako.
Nagtitinda, oh. Titinda, oh. Kahit
Ano,
Nakapaglaba pa yan, Mayor.
100 na.
hindi lang ako nakaupo.
Sipag, ha?
Nakapaglaba pa yan, yung damit niya.
Kaya nagtinda-tinda.
Lalaba pa?
Opo.
Seryoso kayo?
Yung damit po niya, nilalaban niya.
Siya pa rin raw naglalaba ng damit niya. Ha? Ang lakas, ah.
Opo. Tapos lalakad-lakad dyan.
Ah, naglalakad pa.
Oo.
Okay. Yan. So, yan.
Naglalakad-lakad lang.
Happy birthday po.
Oo.
Alam niyo, 100 na kayo?
Oo, sabi ng mga anak ko.
Oh, yun. Ha? 100 na po siya, oh. So, nakakausap pa po natin. Malakas pa, nag-exercise, naglalaba ng sarili niyang damit, tapos nagtitinda pa. Okay, so kung gusto natin humaba buhay natin, kailangan tuloy-tuloy pa rin, di ba? Okay, para lumakas tayo. At syempre, kailangan maingat sa ano. So, may konting regalo po, galing Pamahalaang Lungsod ng Navotas.
10,000.
10,000 po. Okay, ala Paning. Pasensya na po kayo dyan, ha?
Oo.
Oo, pero yung meron pa siya matatanggap, di ba?
Yung 100,000.
Galing sa DSWD, syempre, 100,000. Naayos na po natin yung papeles. Ayan, anak po niya. Dapat, mami, dapat umabot rin kayo ng 100. Si Lola, umabot ng 100.
Mama na.